Yung pinakahihintay natin na gift bird raffle, yung mga detalye at mga impormasyon na dapat nyong malaman, lalo-lalo na yung mga gustong humabol, sumali dun sa ating ipaparapol. Yo, good morning mga kalapatids! Ang magandang araw sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft T V. And for today's video, samahan ninyo ako sapagkat i-update ko kayo sa ating mga alaga, lalo-lalo na syempre dito sa alaga nating si Angel na umuwi nung nakaraan na cut off. Hindi maganda yung kanyang pauwian dahil nga mukhang may iniinda. So ngayon i-update ko kayo mga kalapatids. At syempre, yung pinakahihintay natin na gift bird raffle, yung mga detalye at mga impormasyon na dapat nyong malaman, lalo-lalo na yung mga gustong humabol, sumali dun sa ating ipaparapol. Na natin patagalin to mga kalapatids, wala akong relo pero pasado alas otso na, late na naman tayo. Ganun talaga tayo <laughs> makyat minsan dito sa ating baratang kulungan. Kaya pakakawalan na natin yung ating mga parondahin at uh, para nang sa ganon, makapaglinis na tayo dito habang nagkukwentuhan. Kung ikaw na nanonood, hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, hit mo na ang notification bell para updated ka sa ginagawa nating kwentuhan. At pakawalan na natin yung ating mga parondahin. Siyempre, hindi natin sasama tong mga young birds na to dahil pag nakawala yan at nawala, nakawala na tayong ipararapol at ibibigay sa inyo. Katok-katok ng konti para magsilabasan yung ating mga ibon na pangronda. Tapang nito mga kalapatids, cactus malamang. Kapatid nila ano, nila Angel tsaka ni ni ano ni Zack Focus. Yung isang ganyan natin nawala eh. First time ko sanang makakapagparonda ng grisel dito sa ating kulungan. Pero para talaga sa inyo yan mga kalapatids. Kaya uh, sana manalo kayo. Uy, labas na kayo! Ano ba? Ano ba naman yan? Mabagal. Mga to kasi mga kalapatids, wala yung mga initiator eh. Yung mga initiator, yung mga masisipag eh. <laughs> So ilalabas ko na lang to mano-mano kasi kailangan talaga nilang makapagbanat ng buto. So ito, busy-busy na kasi to mga kalapatid. So may pamilya na eh. <laughs> Ayan. Pero wala pang itlog yan. Nag-ano pa lang, tatawag pa lang ng pares. Ayan. Siguro pag nangitlog yan mga kalapatids, abang-abang, ibibigay ko din sa inyo yan. Sapagkat uh, ano, uh, kinokontrol ko kasi yung dami ng ating mga alaga dito sa ating kulungan. So pakawalan na kita. Ay, ikaw. Aray, aray, kinakagat ako. Oh, disclaimer, no animals were harmed during the making of this video. Halika dito. Hi. Halika dito. Aray ko, ang tapang-tapang nito mga kalapatids, oh. Si Zack Focus. Labas ka, labas. Mm. Uh, diyan ka, diyan ka. Uh. Uy, labas. Teka lang, papasok. Uy, harangan natin mga kalapatids. Yung ano, yung uh, ating uh, Trapdoor, nasaan na ba yung pangharang natin? Naku, bumalik sa loob si Sak Focus kasi nga nakabukas pa yung ating trapdoor. So sasarado natin yan. At uh, pasensya na kayo dito sa ating kulungan dahil nga eh, hindi pa natin naayos dahil uh, alam nyo na, walang wala rin tayo. <laughs> Kaya malaking tulong mga kalapatids na pagka meron tayong mga ads sa video, eh don't skip muna mga kalapatids. Malaking tulong na po iyon sa atin. So ayan si ano, oh, yun oh. Ah, diyan ka muna, <laughs> gustong pumasok. Ah, yung isa pa. Eto si Zomba. Ay nako. Oh, labas, labas. Ah, ayaw nyo kasing lumabas eh. Oh, labas. Oh. Gusto nyo pa ng ano eh, paspasan eh. Yan, lumabas. Ito naman si ano, si sino ba to? Si nasaan na 'yon? Ito, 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 ito. Ayun, si Jessie. Oh, labas. Mm. Isa, gusto nyo pa isa-isa, spoiled kayo. At ito, yung asawa ni Angel. Oh. Oh, labas, labas para makapagbanat ka ng buto. Maghapon kang nakaupo nung mga nakaraan dahil nga pinagpapahinga natin si Angel. At ngayon, si Angel na yung nagbabantay sa kanila. So hindi na natin yan gagalawin dyan. Hayaan na muna natin siyang magpahinga. Dito muna tayo sa ating mga young birds. At siyempre, magkakaskas muna ako. Saglit lang to mga kalapatid. Samahan nyo pa ako. Alright.
A few moments later.
Update tayo mga kalapatids, alas nuwebe na ng umaga, medyo mainit na ang sikat ng araw kaya nagbabaan na yung ating mga alaga. Ayaw na nilang rumonda pero okay lang yan, hayaan na lang natin silang pumasok maya-maya dahil pakakainin na rin natin sila. Samantala dito muna tayo, balik tayo din sa ating pag-uusapan ng gift bird raffle. Kailan ba yung gift bird raffle na yan? Tagal-tagal naman yan. Totoo pa ba yan? <laughs> Ayun mga kalapatids, sasagutin na natin. Kailan ba ang ating gift bird raffle, yung araw at oras? So isasagawa natin ito sa araw ng linggo, April seven, alas nuwebe ng umaga natin gagawin para nang sa ganun eh maraming makapag-participate at makanood dahil yung iba may mga pasok pagka ginawa nating weekdays. Okay na sigurong gawin natin ng alas nuwebe ng umaga dahil nga yung iba nag-aalmusal at yung iba habang nag-aalmusal eh nanonood ng ating live at sana mabunot sila. Alright mga kalapatids, ilalagay ko yung detalye na yan doon sa ating uh, Facebook page para nang sa ganun ay ma-remind kayo. So sino-sino ba yung mga ibon na ipamimigay natin? So ito, una nating irarapol. Itong blue check na yan mga kalapatids, possible hen yan.
Uh, Stitch na may pasok ng Viverman, tapos old line Homer Taiwan. Yan yung bloodline niyan. Mantala, ito yung pangalawang ipaparapol natin mga kalapatids. Uh, Vandenbroek na nakakross sa Taiwan. Ito ay kapatid ni Angel at ni Zack Focus. Kaya lang magkaiba sila ng clutch. Actually may kasalanan ako sa inyo mga kalapatids dahil etong itim na to at saka itong uh, black check na yan, eh kasama yan sa naipangako kong ipamimigay din. Bali apat nga dapat sila mga kalapatids. Kaya lang kung matatandaan ninyo sa ating previous episode, eh hindi maganda yung kinasapitan ng nanay nila at yung pares nito. So dahil sa nangyaring yon mga kalapatids, wala na yung nanay nila at uh, mapuputol na ng tuluyan yung linyadang Viverman saka Stitch dito sa ating kulungan. So ayaw naman nating mangyari yon. Sa kabutihang palad mga kalapatids, eh nagkaroon sila ng inakay bago siya mawala. Pagpasensyahan nyo na kung etong isang ito na possible hen din naman, parehas silang possible hen. Etong isang blue check na to ay uh, ipagkakait ko muna sa inyo sa, sa inyo mga kalapatids dahil gusto kong wag maputol yung linyada ng uh, Viverman Stitch dito sa ating baratang kulungan para nang sa ganun meron din tayong specimen ng ganung linyada. At uh, eto rin mga kalapatids, kailangan ko kasi ng uh, hen na old line. So kailangan na kailangan ko to mga kalapatids, kulang na kulang kasi tayo sa hen. Pero kung mali ang ating akala, kung mali ha, halimbawa ito naging kak pala tsaka to, kasama rin natin yung pamimigay. Magkakaroon tayo ng round two sa ating parapol mga kalapatids. Kasi wala naman akong gagawin dyan, puro nakak dito. Ayan, nag-iespadahan na nga sila mga kalapatids eh. Kaya pagpasensyahan nyo na, sana maunawaan nyo yung kalagayan ng ating kulungan. Kaya sa pagkakataong ito, eh pagkakait ko muna itong dalawang ibon na ito mga kalapatids. Huwag kayong mag-alala. Pagka nanganak ito, ito mangingitlog na rin to. Yo. Nagpupugad na yung dalawang yan eh. Gustong gusto na nga pumasok niyan eh. Ano, si si Angel, ah si Angel, si uh, Zack Focus, tsaka itong pares niya na Taiwan. Pagka nangitlog yan, ayan, nilagyan ko na ng pugad. Kaya update ko kayo dyan mga kalapatids, pamimigay din natin yan. Kaya tutok lang dito sa ating munting tambayan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, eh mag-subscribe ka na, hit mo na ang notification bell para nang sa ganun updated ka sa ginagawa nating kwentuhan. Mga dapat tandaan, ang raffle ay isasagawa natin sa April seven, Linggo, alas nuwebe ng umaga, magla-live tayo sa ating YouTube channel. Tiyakin na mag-online sa araw at oras ng ating live gift bird raffle. Kung sakaling mabunot ang iyong pangalan, meron kang isang minuto para i-acknowledge ang iyong napanalunan. Kung hindi, ikaw ay madidisqualify at bubunot ulit ng panibagong mananalo kapalit ng iyong pangalan. Ito ay para maging fair sa lahat ng nag-aabang at nakatutok at maiwasan ang special treatment. Isa pang paalala para sa mga swerteng mananalo, ang pag-claim ng premyo ay sa pamamagitan lamang ng pag-pick up dito sa ating lugar. Kung sakaling may kalayuan ang location ninyo, maaaring ipa-ship or deliver ang napanalunan. Subalit ang shipping fee or delivery fee ay sasagutin ng nanalo.
Alright mga kalapatids, so sana naging malinaw sa inyo yung schedule at mga impormasyon at detalye na dapat ninyong malaman, especially ng mga gusto pang humabol sa ating sasagawang gift bird raffle sa linggo. At ilalagay ko yan dito sa screen, sana nabasa nyo. At uh, ilalagay ko rin yan sa ating Facebook page para sa ganun, guided kayo at uh, malaman nyo yung mga impormasyon at ma-qualified kayo doon sa mga magiging legitimate participants sa ating gift bird raffle. So yun mga kalapatids, maraming maraming salamat sa inyong uh, pagtutok dito sa ating munting tambayan at tuloy-tuloy lang tayo mga kalapatids. Huwag kalimutang mag-subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe at mag-like, comment, share sa uh, mga kalapatids natin dyan para sa ganun ay marami pa ang maabot ng ating programa. Hanggang dito na lang muna tayo sa episode na ito. Tuloy-tuloy lang ang pagtutok para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, nakapupulutan ng mga kaalaman. So paano mga kalapatids? Hanggang sa muling pagkikita. Paalam. Ayan, nagpalit na sila mga kalapatids. Ayun, si Angel. So kasama yan sa i-condition natin. Calcium B-complex ang ibibigay natin dyan. Alright.